Ang half dinar po ng bansang Libya na may taong two thousand nine. Isang magandang araw po sa inyong lahat at lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw, may coins na naman po tayong tatalakayin dito sa ating harapan. Ito po ang half dinar ng bansang Libya na may taong two thousand nine. Pag-usapan po natin. Sa harapang bahagi po o obverse na bahagi ng baryang ito, makikita natin ang isang sandatahang lalaki na nakasakay sa kabayo. Pero ang tawag po nila diyan ay armored equestrian. Yan po. Nakikita niyo naman po yung lalaki na nakasakay sa kabayo, may dalang sandata at tila pupunta sa isang labanan. Ang nakapaikot namang letra na nakasulat ay nakasulat po sa pampanulat ng Arabic. Tapos po yung petsa ng pagkakagawa, two thousand nine o thirteen seventy-seven. Sa akin pong pagkakapalagay, ito pong baryang ito ay isang error coin. Bakit po kanyo? Kasi po yung two thousand nine hindi po na nakasentro. Dapat po nandito sa bandang ibabayan. Kaya po masasabi kong itong barya nito ay isa pang error coins. Ang translation po ng mga salitang nakasulat diyan na nakapaikot sa baryang ito ay ang The Great People of your Socialist Arab Libyan uh, Jamahiriya, thirteen seventy-seven after the death of the Prophet two thousand nine. Yan po ang translation ng salitang Arabic na nakasulat. Sa reverse na bahagi naman, yan, makikita natin yung value sa bandang gitna. Yan, sa itaas na bahagi, nakalagay one half dinar. Yan po.
Sa bandang ibaba naman, yan, may dalawang dahon na nakakross. Yan po, makikita nyo. Ang tawag po dyan ay twin sprig within the wreck. Yan po. Sprig daw po yan. Pero sa pangkaraniwang salita natin ay ret. Yan po. One half dollar. Ang kanya namang edge ay reeded. Ginawa nga po yan o galing po yan sa bansang Libya. Ang period po ay Jamahiriya nineteen seventy-seven hanggang two thousand eleven. Standard circulation coin po yan. Ang taon po ng paglabas ng barya na yan ay thirteen seventy-seven sa Islamic calendar. Pero po sa Gregorian calendar, two thousand nine. Yan po. Ang value, half dinar. Bimetallic po ang komposisyon. Brass, metal plate, uh, metal steel ang gitna at uh, nickel plated steel ring ang gilid. Tumitimbang po ng ten point one seven grams. Tapos po ang diameter niya thirty point zero three millimeter. Ang kapal two point zero one millimeter. Yan po. Ang hubog naman ay bilog. Milled ang technique na ginamit at metal alignment ang orientation. Na-demonetize na po yan. Pero nag-iwan po ng number na N number one eight four eight nine at reference number na K M number thirty-one, S K U number thirty-one. Dito po sa Numista ay may presyo na po yan sapagkat yan po ay inilabas ng ten million pieces lamang po, ten million. Kaya po ang very good niyan, sixty-six pesos. Ang fine ay eighty-nine pesos. Yung pong very fine at saka extra fine ay parehong one hundred ten pesos. Pero yung almost uncirculated ay one hundred forty pesos. At yung uncirculated po niyan ay one hundred sixty pesos. Dito po sa eBay, sa Numis Corner o sa Jerome Collection, wala po akong makitang solong presyo ng klase ng baryang ito. Kaya yan po lamang at wala nang iba. At bago po ako magtapos sa aking content ngayong araw, ay nais ko po muling kayong pasalamatan sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Sana na po paki-like at paki-subscribe ang aking channel. Pakipindot na rin po ang notification bell para sa tuwing may bago akong coins na ibabahagi sa inyo ay Agad ninyong malalaman ito. Maraming maraming salamat po. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.